Good morning, good morning mga ka-all goods. <laughs> No, sumisilip-silip lang ako sa likod. Mahirap na eh. Baka may sumusunod sa atin at pagtripan tayo. Safe naman ang Poland. Maganda rin yung nag-iingat. Isang beses pa lang kasi akong napagtripan dito sa Poland. Ang unang-unang dating ko, way back 2019 yun, mga ka-all goods. Isang beses pa lang naman. Yung muntik akong sapakin. Isang beses pa lang na nangyari yun. Nasobrahan sa kalasingan. Estudyante. Yan. Siguro, galit sa Asian yun. Kaya ganun. Madilim yung nilalakaran ko eh. Alas 6 pa lang kasi. Past 6 pala. Past 6 in the morning. Kahit saang lugar talaga. Pag naglalakad ka sa dilim, patingin-tingin ka dapat, maging alerto ka dapat. Para kung may sumunggap man sa'yo, ayan, makakatakbo ka agad. Hindi mo naman kailangan sabayan pag may nang trip sa'yo. Hindi ka duwagan ang pag-iwas. Yun ang lagi niyong tatandaan mga ka-all goods. Hindi ka duwagan ang pag-iwas sa taong malakas mang trip. Walang katao-tao. Yun o, damo lang yung maririnig nyo. Yung dahon. Ikaw ba naman araw-araw eh, dito ka dumadaan eh. Kaya kabisado mo na. Pero syempre, magang alerto ka pa rin. Lalo na pag ganitong Sunday. Syempre Sabado, may mga nagiinuman yan. Makikita kang lasing eh. Masasalubong ka pa kinabukasan, Sunday. Kaya maganda yung alerto. Pero pag doon ako dumadaan kasi sa kabila, ayun, sa may mismong downtown, sa may center, sa may sentro. Yun, may masasalubong ko, basura-sura ang daan. Basura-sura yung daan niya. Lasing kasi siya. Eh, pag dito ko sa likod, yan, may masasalubong man ako rito, homeless. Yan.
Nagiging alert ako pag ganitong mag-isa ko eh, lalo na pag Sunday. Kasi pang umaga ako pag ganitong Sunday. Kaya pagalaw-galaw yung leeg ko, yung pag ganun-ganun ka. Oh. Kahit sabihin mo ng safe ang Poland talaga, talagang mag-iingat ka pa rin. Wala na kung sumigaw ka dyan, oh. Wala naman sa'yo tutulong eh. Wala naman ako nababalitaan dito na hinold up, hinablutan ng cellphone, hinablutan ng bag. Wala namang ganun, wala namang case ganun dito. Walang ganun case dito, mga ka-all goods. Safe po ang Poland. Pero syempre, maging alert ka pa rin, gaganon-ganon ka lang talaga. Safe is the key. Makikiran po. 6:27 mga ka-all goods. Napaaga ako. Napaaga ako ng 30 minutes. Tatambay-tambay muna tayo kahit konti. Magre-relax sa locker. Yun, nagbukas yung ilaw. Kahit papaano. May sensor kasi. Okay na. Ikaw ba naman puro puno tong dinadaanan ko eh. Yan, mga all goods. Dito na tayo sa trabaho natin. Tahimik ng pinagtatrabahuan ko, ano, mga all goods. Ayan, kunin ko lang yung susi. Tap natin to. Ito yung susi, mga all goods. Ayan. Tapos pasok tayo. Ayan. Ano pang tao? Ako pa lang yung tao. Ayan, CCTV. All goods. Kunin natin yung susi. Ayan. Ito yung susi. At buksan natin yung ilaw. Ayan. Buksan natin yung ilaw dito. Ayan. Buksan natin yung maliit. Ayan. Hanapin natin tong susi ng locker.
Ako pa lang yung tao. Wala pang katao-tao. Ako pa lang yung tao, mga ka-all goods. Okay kaayo. Opening. Sunday. Yan. Every Sunday kasi, ako talaga yung opening. Kaya, maganda yung may time pa para makapagpahinga kahit mga 5 minutes, 10 minutes lang. Uy, nalaglag yung card. Okay kaayo. Simula ng araw. Panibagong araw. Panibagong pakikisabak, mga ka-all goods. Mahalin nyo lang yung trabaho nyo. Pero wag nyo ibigay ang lahat. Mahalin nyo lang. Para mahalin din kayo ng amo nyo. Siyempre sa trabaho. Yun lang yun, mga ka-all goods. Sa sapatos. Paano ba yan, mga ka-all goods? Tatrabaho na tayo. Ingat at have a nice day, mga ka-all goods.